Ito po ang Cong-Tour Update at kapag dumating na po ang panahon na nailatag na o naayos na ng D O T at ng D O H ang mga safety protocols sa ating mga tourist destinations, aba ay talaga namang ang tutok po muna natin ay ang domestic tourism. At sa aking pong palagay, unahin na natin dito yung mga by land lang na trip o travel. Ang tanong, kayo ho ba ay may mga larawan ng mga lugar na pwede muna nating puntahan na by land lang muna bilang pagsimula ng pagbangon ng ating turismo? Nako, kung meron ho kayong alam, nako, wala na ho kayong dapat hintayin. I-post nyo na ho ngayon dito sa ating Facebook page ng Cong-Tour. At ang unang sampo na magpo-post ng mga pictures na yan ay makakatanggap ng tig four hundred worth ng Puregold Gift Certificate. Ito ho ay papadala namin sa inyo at pwede nyo ho itong i-claim sa kahit na anong branch ng Puregold. Kaya naman patuloy kayong tumutok dito sa Cong-Tour Facebook, i-like, i-share, maging sa YouTube. Ako po si Sol Aragones at ito ang Cong-Tour.